Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Ating balikan at ating sariwain ang mga naging pinsala ng Bagyong Ondoy. Gaano ba kalaki ang naging pinsala nito sa bansang Pilipinas? Nabuo ang Bagyong Ketsana, pagtatalagang pandaigdig, 0926, pagtatalaga ng JTWC, 17W, panglan ng PAGASA, Ondoy, noong ika-23 ng Setyembre taong 2009, mga 860 kilometro, 535 milya, sa hilagang kanluran ng Palau. Noong ika-26 ng Setyembre taong 2009, ang bagyong si Ondoy ay nagdulot ng malakas na pagbuhos ng ulan sa kalakhang Maynila at mga kalapit na lalawigan. Ay nag-iwan ng malaking pinsala sa Pilipinas na sanhi ng pagkalubog dahil sa na siyam oras, na buhos ng matitinding ulan, nagdulot ang bagyo ng pagbaha sa iba't ibang lugar at maraming Pilipino ang naapektuhan, sina ay nawalan ng tahanan at nagbunga ito ng pagkasawi ng 288 katao. Pagkatapos manalasa sa Pilipinas, dumaan ito sa sari-saring bansa gaya ng Vietnam, Cambodia at Laos at nagdala ito ng malaking pinsala sa mga bansa daw na iyon. Ito ay naglandfall sa Dipaculao, Aurora. Nabuo, ika-23 ng Setyembre taong 2009. Naluso, ika-30 ng Setyembre taong 2009. Pinakamalakas na hangin. Sa loob ng 10 minuto, 195 km per hour, 120 miles per hour. Sa loob ng isang minuto, 255 km per hour, 160 miles per hour. Pinakamababang pressure, 915 hectopascals, mabor, 27.02 inch. Namatay, 687 direkta, 37 nawawala. Napinsala, $1.65 billion, 2023 United States dollars. Apektado, Pilipinas, China, Vietnam, Laos, Cambodia, Thailand. Kasaysayan. Ang track ng Bagyong Ondoy, Ketsana, noong Setyembre taong 2009. Ika-23 ng Setyembre taong 2009, ang JMA ay may namataang sama ng panahon sa dagat Pilipinas bilang isang low pressure area, LPA, na nabuo sa layong 860 kilometro, 530 milya, sa hilagang kanluran ng Palau. Ang JTWC ay nagulat kalaunan na maging tropical depression ang nasabing LPA na bibigyang pangalang Ketsana. Sumunod na araw ang JTWC mula sa Tropical Cyclone Formation Alert, ay naging tropical bagyo na bibigyang pangalan ng PAGASA na #Ondoy.
Naghahanda ang kabuoang Luzon dahil sa Bagyong Ondoy. Ika-24 ng Setyembre ang PAGASA ay nagbabala sa posibleng daanan ng bagyo sa mga lalawigan ng Aurora, Hilagang Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, at Catanduanes na itaas sa signal #1, na may lakas na hangin na off 30 hanggang 60 km per hour, 19 hanggang 37 miles per hour. Nagmaglandfall sa lalawigan ng Aurora ay itinaas sa signal #2 ang kabuoang Timog Katagalugan, partikular ang Kalakhang Maynila. Pinsala. Ika-26 ng Setyembre taong 2009 ng umaga ng salente ng Bagyong Ketsana ang Aurora, Rizal, Quezon, partikular ang Marikina sa Kalakhang Maynila. Nakaranas ng matinding pagbaha ang San Mateo, Rizal dahil sa walang tigil na buhos na ulan na siyang nagpaapaw sa Ilog Marikina. Makaraan ang ilang oras, isang pamilya ang tinangay ng rumaragasang ilog sa Marikina. Ang lungsod ng Marikina sa Metro Manila ang lubhang naapektuhan ng baha maging ang lalawigan ng Rizal sa Calabarzon. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.